Well, hello mga sulibay, isang mapagpalang hapon po sa inyong lahat. Ngayon ay uh, December nineteen, twenty twenty-one at uh, akin pong dinalaw itong aking uh, farm. Ang taniman po ng uh, palay na may sukat na mahigit apat na ektarya. So, ilang araw din po na hindi ko napuntahan ito. Ito ay uh, magmula nung uh, isinabog tanim po siya. Uh, that is uh, November thirty. So, umabot na po ng twenty-two days. At maging yung uh, pag uh, sabog ng uh, pag-apply ng fertilizer ay uh, hindi po ako nakarating para tignan yung aking katiwala. Ay, bagamat ako'y nagtitiwala sa kanya at uh, ma-apply ng maayos yung uh, fertilizer ay uh, akin po namang nakita na okay naman. Kaya akin, atin pong ikutin mga sulibay, samahan niyo ako sa araw na ito. Well mga sulibay, andito po tayo sa aking uh, farm. Pagkaraan po ng uh, labing siyam na araw ay ngayon ko lamang po ito muling dinalaw. At ito na po ang edad ng uh, ating sabog tanim dito ay uh, twenty-two days na po mga kasulibay. At ito ay na-apply na rin ang fertilizer noong uh, nakaraang limang araw. So ito na siya, berde na yung uh, lupa. Pero mahina o wala pong tubig kahit katatapos lamang daw itong patubigan kahapon. Dahil po ang uh, patubig dito mga kasulibay ay nakadepende po doon sa water pump. Hindi po ito abot ng uh, irrigation na uh, o water supply. Kung mapapansin ninyo mga kasulibay, ito ay medyo madalang. Pero ito ay katamtaman lamang po na pagtubo sapagkat ang binhing ito na o ang variety nitong palay na aming uh, sinabog dito ay uh, hybrid muli. Kung sa Balantas area ay gumamit ako ng uh, Longping five three four hybrid rice. Dito ay uh, S L eight naman ang aking uh, inilagay. Malawak-lawak po ito mga sulibay dahil uh, ito ay nasa mahigit apat na ektarya. Subalit uh, Hindi po ito uh, nagawang uh, tapusin na isang araw para sabugan noong uh, sowing uh, period po, no? Uh, yung araw po ng pagsasabog tanim. Kaya ang nangyari, mayroon pong uh, mayroon pong uh, pagkakataon na inabot ng tatlong araw bago matapos yung pagsasabog tanim. Kaya naman, yung ikatlong araw ay natiyempuhan naman po ng uh, pagbuhos ng ulan. Kaya uh, ang nangyari, uh, may bahagi po ng uh, ating uh, bukid o yung mga sinabugan ang hindi po tumubo. Bagamat uh, nagkaroon na po ng uh, sibol yung uh, binhi na ibinabad at uh, isinabog na po. Ngunit dahil sa ulan ay natabunan po siya. Malakas po ng, medyo malakas po yung ulan kaya natabunan yung ating uh, isinabog na binhi. So hindi na po siya uh, tumuloy. Uh, namatay na po at uh, na nasira yung uh, binhing isinabog. So ito, ito yung unang araw at yung sa may bandang ibabaw ay ang unang araw na isinabog ang uh, ating binhi. Kaya po ito'y tuluyan silang uh, tumubo. At uh, yung pong pang ikatlong araw, yun dyan sa may banda dyan, makikita nyo bakit uh, kulay lupa pa rin, ay ano pa rin, yung uh, wala pa rin makikitang berde. Uh, sa kadahilanan po mga kasulibay na ito yung ikatlong araw, titingnan po natin, no? Ayan po. Ito yung ikatlong araw na sinabugan. So dahil po sa pag-ulan ay hindi po tumubo yung uh, binhi na isinabog dito. Inantay pa rin namin ang ilang araw hanggang mahigit isang linggo, halos hindi ako nagkakamali, ay labing isang araw ay talagang wala pong gaanong tumubo. Kanya po ako'y nakapagdesisyon na muling uh, kuligligin at pasabugan ng panibagong binhi. So ayan po. Doon sa may Nasa ikalimang araw pa lamang po magmula ng ulitin na sabugan. So ayan, kung na, napapansin ninyo mga sulibay, ayan, ay tumutubo pa lamang itong uh, punla, uh, sabog tanim natin dito. Nasa dalawa o tatlo o dalawa't kalahating pulgada pa lamang ang taas nitong uh, o kalimitan ay nasa isang pulgada pa lang. Isang pulgada hanggang dalawa't kalahating pulgada ang taas ng isinabog na binhi. Ayan po. Hmm. So ang variety na ginamit namin dito ay triple two na. Sapagkat uh, naubusan na po akong binhi. Kaya uh, para po hindi masayang ay itong ni-repair na area na, na Uh, ito naman po pala mga kasulibay ay uh, hindi na S L eight, no? Itong nilagay namin dito sa may parting.
Alternate natin dito sa S L eight na nasira. Bagamat itong bandang itaas mga kasulibay S L eight. Titingnan po natin, no. Ayan. Ito kaya lang tuyo. Hindi pa natutunog uh, ng fertilizer niya. Kailangan mapatubigan talaga ito. Kailangan natin mapagsabi ng ating katiwala upang uh, mapatubigan niya itong uh, ating uh, palay. Well, tunguhin pa rin natin dito sa may bandang hilaga sa halos hangganan, ano, nang uh, ako'y makasiguro. Sayang. Sayang ang panahon na halos dalawang linggo. Sana'y uh, sabay-sabay itong ating uh, palay. Tulad nito, late na siya ng uh, dalawang linggo ang pagitan. Kasi yun po ay twenty-two days na yung ating naunang sabog tanim. Samantalang ito ay limang araw pa lamang. Ayan, mag-iisang linggo pa lamang siya. So ang mangyayari nito, sa harvest time, mauna tayo mag-harvest dito at uh, isusunod yung ni-repair na ito. Uh, ganito po talaga ang buhay ng magsasaka mga kasulibay, yung uh, hindi mo uh, inaasahan na kahit nakala mo yung magandang klase yung variety ng uh, palay, tiga, uh, binhi na yung binili ay uh, nakakasiguro na. Hindi rin sapagkat may mga pangyayari na hindi natin inaasahan ng mga sulibay, kaya dumarating yung ganong pagsubok.